Welcome back sa UNLI Kaalaman. Ang mga reptiles ay grupo ng mga hayop na cold-blooded, merong kaliskis, nangingitlog at higit sa lahat. Notorious sila bilang mga delikado, nakakatakot, nakamamatay at may lason ng mga hayop. Hindi naman lahat merong lason, pero bawat reptiles ay may mga pamatay na sandata para mahuli ang prey. Isa sa mga posibleng dahilan ay dahil karamihan sa mga hayop na nabibilang sa reptilya ay mga carnivorous animals o ibig sabihin ay karne lamang ang kinakain. Kaya naman kailangan nilang pumatay ng ibang hayop para sila ay makasurvive. Matatagpuan ang mga reptiles sa maraming uri ng lugar gaya ng mga disyerto, kagubatan, grasslands, swamps at kahit pa nga sa dagat. Dahil sa sobrang delikado ng mga hayop na ito, hindi dapat sila pinaglalaroan o kaya ay hinuhuli ng basta-basta. Ang Indonesia ay isang bansa sa Southeast Asia na kilala sa mga masusukal nitong gubat, malalawak na mga dagat at murky na mga swamps. Matatagpuan dito ang walong daang uri ng mga reptilya sa buong mundo. Kaya naman sa video na ito, pag-aaralan natin ang mga pinakakinakatakutang reptiles sa bansang Indonesia. At bago mo makalimutan idol, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, mangyari lamang na i-click ang subscribe button at i-like na rin ang video. At sisimulan na natin. Magsimula tayo sa King Cobra, ang pinakamahabang ahas na may kamandag sa buong mundo. Ang King Cobra ay native sa Asia na kinabibilangan ng maraming bansa gaya ng India, Pilipinas, Taiwan, Indonesia at marami pang iba. Ang kulay ng King Cobra ay iba't iba, depende sa kung saang bansa sila matatagpuan at klima ng lugar. Ang mga kulay nito ay yellow, green, brown at meron ding itim. Minsan merong mga King Cobra na parang may stripe sa itaas ng bahagi ng kanilang katawan. At syempre, kilala sila dahil sa malaki nilang lumalapad na muka na para bang may hood. Ang King Cobra ay humahaba ng nasa sampu hanggang labintatlong talampakan at isa sa mga kakayahan nila ay tumayo na para bang tao. Ayon sa mga report, kayang-kaya nitong itayo ang katawan nila para tignan ng isang adult na tao ng mata sa mata. Tumitimbang naman ang mga King Cobra ng hanggang siyam na kilo. Hindi masyadong mabigat kung ikukumpara sa mga sawa, pero mamaya na ang mga sawa. Ang venom o lason ng King Cobra ay hindi ang pinakamalakas na venom sa mga venomous snakes. Subalit dahil sa dami ng kaya nilang ilabas ng neurotoxin sa pamamagitan lamang ng isang tuklaw, ang lason na taglay nito ay kayang-kayang pumatay ng dalawampung katao. Nakakaapekto ang neurotoxin ng King Cobra sa baga, sa utak at sa puso ng taong matutuklaw nito. Kaya naman nagreresulta ito sa respiratory arrest at cardiac failure. Siyempre kasunod na si kamatayan dyan. Ang mga King Cobra ay matatagpuan sa mga humid na lugar o yung mga mamasa-masa gaya ng palayan at damuhan. Makikita din sila sa mga gubat, swamps at kahit sa mga bakawan. Ang mga pagkain ng King Cobra ay mga daga, ibon, paniki, at mga uri ng lizard o butiki, at kahit pa mga primates o unggoy, walang ligtas sa kanila. Pero alam mo ba kung bakit sila tinawag na King Cobra? Pwes, dahil yan sa ang pangunahing pagkain ng mga King Cobra ay mga uri din ng ahas, may lason man o wala. Ang paborito na ahas ng mga King Cobra ay Asian rat snakes at mga pythons o sawa. Subalit tuwing mahina o hirap silang maghanap ng pagkain, hindi magdadalawang isip ang mga King Cobra na kainin ang kapwa nila King Cobra. Kaya naman binansagan din na snake eater ang mga ahas na ito. Ibang klase. Sa bansang Indonesia, may ilang organisasyon ang nagfa-farm ng mga uri ng ahas na ito dahil ang venom ng King Cobra ay ginagamit ng mga pharmaceutical company bilang ingredients sa mga gamot. Kaya naman masasabi din natin na malaki talaga ang pakinabang sa mga ahas na ito. Pero bukod sa mga nabanggit ko kanina mga idol, ang mga King Cobra ay likas na mahiyain sa tao. Oras na mapansin nila na may tao sa paligid, agad itong lalayo o lulubay sa lugar dahil alam nila na maaari lamang silang mapahamak. Subalit ibang usapan na kapag na-provoke ang mga ito. Kaya naman hanggat hindi mo nilalapitan ang mga ahas na ito o kaya ay natatapakan, hinding-hindi ito lalapit sa'yo, bagkus ay kusa pa silang lumalayo. Dahilan kung bakit kahit na sobrang nakamamatay ang mga ahas na ito, ay bibihira ang mga nare-report na namatay dahil sa mga King Cobra. May ilang kaso sa Indonesia ng mga tao na nasawi dahil sa mga ahas na ito, gaya ng isang pop star na nagngangalang Irma Bule. Si Irma ay natuklaw ng ahas sa isang concert sa Indonesia. Paano ba naman? Palagi niyang ginagamit ang mga ahas sa kanyang performance. Kaya isa sa mga concert ng popstar, aksidente niyang natapakan ang King Cobra. Kaya naman agad siyang tinuklaw ng kanyang alagang ahas. Isa pang kaso na naitala ay isang snake charmer na nagngangalang N or Johnny. Habang nagpe-perform, tinuklaw ang snake charmer ng sarili niyang ahas ng paulit-ulit sa kamay at sa kanyang noo. Dahil sa pagkakamangha sa ahas, napangiti pa raw ang snake charmer at tumanggi pa sa first aid na sana ay ilalapat sa kanya habang nagpe-perform. Dalawat kalahating oras pang lumipas at naramdaman na ni Orjani ang sakit sa buong katawan, kaya naman sinugod siya agad sa pinakamalapit na klinik, pero huli na ang lahat. Sa suma total, kung iiwasan lamang ang ahas na ito, ay maliit ang tsansa na mabibiktima ka ng mga nakamamatay nilang kamandag. Sila ay mga nilalang din na likas na importante sa ating kalikasan. Ang higanteng uri ng butiki na ito ay isang hayop na hindi mo dapat minamaliit. Yan ang mga Komodo Dragons. Ang mga Komodo Dragons ay isang uri ng monitor lizard na bibihira sa buong mundo. Dahil ang mga hayop na ito ay tanging sa Indonesia lamang matatagpuan. Hindi lang yan dahil matatagpuan lang sila sa apat na isla ng Indonesia. Kaya naman napakahalaga din ng mga hayop na ito. Ang mga isla kung saan matatagpuan ang mga dragons na ito ay sa Rinca, Flores, Gili Motang, at syempre sa Komodo Island ng Indonesia. Meron namang ilang nagsasabi na meron daw Komodo dragons dito sa Pilipinas. Hindi po totoo yon mga idol dahil yun ay kauri lamang ng mga Komodo dragons na kung tawagin ay yellow-headed water monitor lizard. Ang mga Komodo dragons ay ang mga pinakamalalaking uri ng monitor lizard sa buong mundo. Sa mga araw na ito, kinoconsider pa rin silang endangered species sa kabila ng conservation effort na ginagawa ng mga Indonesian. Bumaba ang populasyon o bilang ng mga hayop na ito dahil sa pagkaubos ng kanilang natural na tirahan, paghahunting ng mga tao at dahil na rin sa climate change. Ang mga Komodo ay may pangunahing kulay na brown o kaya ay gray. Meron namang ilan na may patse na kulay dilaw at meron din namang may dot na itim. Kaya din nila magpalit ng kulay kahit bahagya lamang depende sa panahon at klima. Ginagamit din nila itong advantage para makapagtago sa mga prey dahil sila ay mga ambush predator. Nagtatago sila, nagka-camouflage sa mga dahon o halaman at matyagang naghihintay sa kanilang biktima. Kaya din nilang maghintay sa tubig para biktimahin ang mga hayop na nauuhaw o iinom sa sapa. Ang mga butiki na ito ay may average na haba na walong talampakan hanggang sa dulo ng buntot. Mas mahaba pa yan kung ihahambing natin sa mga tao. At ang pinakamahaba na Komodo dragon na na-record sa buong mundo ay may haba na sampung talampakan. Tumitimbang sila ng nasa average na tatlumpu hanggang limampung kilo. Pero ang pinakamabigat na Komodo dragon ay umabot lang naman ng pitumpung kilo. Mas mabigat pa kung ikukumpara sa normal na tao. At ngayon, ano nga bang delikado sa mga hayop na ito? Well, ang kanilang venom ay nagtataglay ng magkasamang protein at enzymes na nagiging anticoagulants. Ito ang nagiging sanhi ng pagpigil sa blood clotting o pamumuo ng dugo, kaya naman ang biktima na nakagat ng Komodo dragon ay maaaring mamatay sa pagkaubos ng dugo. Dahil din sa venom, humihina ang blood pressure ng biktima kaya naman hindi ito makakatakas sa mabagsik na dragon. Kahit na ang mga pinakamalalaking prey ng mga Komodo dragons ay maaaring mamatay dahil lang sa isang kagat. Kahit pa makalayo ito sa mga dragon, abutin man ng ilang araw pero hihintayin nilang maubusan ng hininga ang prey nila, saka sila magtitipon na para bang may piyesta. Kahit na walang espesyal na lason, ang venom ng mga Komodo, ang pagkamatay dahil sa pagkaubos ng dugo ay isa pa ring malupit na pamamaraan ng paghunt ng mga predator sa kanilang prey. Kung sa tao naman, kapag nakagat ka ng mga dragons na ito at hindi ka agad nakahingi ng tulong, maaari mong sapitin ang parehas na tadhana ng mga hayop na binibiktima ng mga dragons na ito. Ang mga Komodo dragons ay bibihirang umatake sa mga tao dahil nakikita nila tayo bilang mga mas nakakataas na uri ng hayop, pero sila ay mga predators pa rin at karamihan sa mga predator ay territorial o ibig sabihin hindi sila natutuwa tuwing may mga tao na lumalapit sa kanila o sa lugar nila. May mga records ng mga taong nabibiktima ng mga dragons na ito at kadalasan ay mga turista. Mula nineteen seventy-four hanggang twenty twenty, meron lamang dalawampu't apat Na insidente na na-report na pag-atake ng mga Komodo Dragons sa mga tao at sa kasamaang palad, lima sa mga taong ito ay nasawi kasama na ang walong taong gulang na bata. Matapos makagat ng Komodo Dragon sa Komodo Island, namatay ang isang walong taong gulang na bata dahil sa massive bleeding at pagkaubos ng kanyang dugo. Ang mga python o sawa sa Pilipinas ay uri ng mga ahas na pinakamahahaba sa buong mundo. Siyempre ang mga python ay meron ding iba't ibang uri. Nandyan ang mga Burmese python, rock python, blood python, short-tailed python at marami pang iba. Pero magfo-focus tayo sa pinakamalaki at pinakamahaba sa lahat. Walang iba kundi ang mga reticulated python. Ang mga reticulated python ay isa sa mga pinaka-widespread na uri ng sawa sa buong mundo. Meaning nagkalat sila sa iba't ibang bansa kasama na dito sa Pilipinas at syempre sa Indonesia. Ang mga reticulated python ay mga ahas na non-venomous, kaya naman ang specialty ng mga ahas na ito ay constriction o yung pagpulupot nila sa kanilang prey para bawian ito ng buhay. Ang mga reticulated python ay umaabot sa haba na pitong metro at ang pinakamabigat naman na uri ng ahas na ito ay naitala sa timbang na isang daang kilo. Grabe, mas mabigat pa yan sa normal na tao. Ang lifespan naman ng mga sawang ito ay umaabot ng tatlumpu hanggang tatlumput limang taon sa captivity o sa mga tao na nag-aalaga sa mga hayop na ito, subalit sa wild o sa natural nilang tirahan. Hindi lumalagpas ang mga ahas na ito sa twentieth birthday nila dahil sa mga tao na naghahunt sa mga hayop na ito. Kilala kasi ang mga sawa na masarap kainin, parang karne daw ng manok, at kahit sa Pilipinas, maraming tao ang nanguhuli at kumakain ng ahas na ito. Isa pa sa dahilan kung bakit hindi sila tumatagal sa wild ay dahil din sa pagkaubos ng kanilang natural na tirahan gaya ng damuhan at gubat. Siyempre mga tao pa rin ang may kagagawan niyan. Kaya nga minsan merong mga nababalita na mga sawa na natatagpuan sa mga likod ng bahay, sa C R o banyo, sa mga estero o kanal, at kahit pa nga sa loob ng mga motor. Wala na kasi silang mapuntahan dahil halos na-occupied na ng mga tao ang espasyo sa buong mundo. Merong mga batas na pumoprotekta para pangalagaan ang mga hayop na ito, subalit hindi naman lahat ay sumusunod sa batas dahil para sa kanila ay ulam na nga naman o kaya ay pulutan. Pwede rin itong ibenta ng ibang tao at pagkakitaan. Ang mga reticulated python ay kumakain ng iba't ibang uri ng hayop gaya ng mga daga, mga uri ng rodents, ibon, manok, kaya ingatan niyo yung panabong nyo. Mga uri ng reptiles gaya ng monitor lizard at ilang uri ng mga ahas din, pati na rin mga palaka kasama sa menu nila. Hindi lang yan, dahil ang mga malalaking ahas na ito ay paminsan-minsan ay tumitikim din ng karne ng tao. May mga ilang insidente na naitala sa ating kasaysayan kung saan ang mga reticulated python ay kumain ng isang buong tao. Hindi naman ito imposible dahil kahit nga baka o buhaya ay paminsan-minsan nasasaksihan na nasa loob ng mga ahas na ito. Ang bibig ng mga sawa ay super stretchable, ganun na rin ang tiyan o belly at bituka ng mga ahas na ito. Dahilan kung bakit nakakakain sila ng mga malalaking hayop at kung minsan ay pati mga tao. Bakit nga ba kumakain ang mga ahas na ito ng malalaking hayop? Well, base sa aking pag-aaral, unti-unti na nagiging scarce o tumutumal na ang pagkain sa wild para sa mga malalaking ahas na ito. Dahilan kung bakit naghahunt sila ng mga malalaking hayop para sila ay makapaglaylo ng mahabang panahon. Oras na makakain kasi sila ng medyo malaking hayop kumpara sa normal nilang kinukonsumo, kakailanganin nilang bumalik sa lungga nila para doon ay magpalipas ng ilang araw o kahit pabuwan para lamang matunaw ang kanilang kinain. Ibig sabihin, hindi na nila kailangan mag-abala pa na maghanap ng pagkain sa loob ng mahabang panahon. Kaya naman minsan, mas pinapaboran ng mga malalaking sawa na ito ang mga pagkain na talaga namang bubusog sa mahaba nilang katawan. Oras na makakain ng mga sawa ng malalaking hayop, kapansin-pansin din ang korte ng katawan nila dahil bumabakat ang hayop na kinain nila mula sa kanilang tiyan. Dahilan kung bakit after nitong kumain ay kadalasan nakita sila ng mga tao dahil hirap kumilos ang isang ahas na sobrang busog o kumain ng malaking hayop. Yan din ang dahilan kung bakit tuwing may mga tao na nawawala sa isang baryo dahil kinain nga ng ahas, mabilis na tatrack o natatagpuan ng mga kababayan nila ang nawawalang tao dahil sigurado na kung ahas ang kumain dito ay hindi pa ito nakakalayo sa lugar kung saan maaaring makita ang bakas ng hinahanap nilang tao gaya ng tsinelas o damit. Marami nang na-report ng mga taong nilunok ng buo ng isang reticulated python sa bansang Indonesia. Magmula twenty seventeen, meron ng limang naitala na tao na kinain ng mga ahas na ito. Isa sa mga pinaka-remarkable ay ang isang singkwenta y kwatro anyos na babae na nagngangalang Watiba. Taong twenty eighteen sa probinsya ng Sulawesi ng Indonesia. Isang araw habang si Watiba ay nagche-check ng kanyang gulayan sa probinsya, hindi na siya nakabalik sa baryo nila. Agad na nagsagawa ng rescue mission ang mga kababayan ng matandang babae at kinaumagahan, nakita nila ang sandals at itak na dala-dala ng babae pagpunta nito sa gulayan. Subalit sa di kalayuan, namataan din nila ang isang malaking sawa, tatlumpung metro ang layo mula sa sandals ng babae. Kitang-kita, nahirap itong kumilos dahil sa lumulobo nitong tiyan. Agad na naghinala ang mga tao na kinain ng sawa ang hinahanap nilang babae. Kaya naman pinatay agad nila ito. Pagdating ng mga otoridad sa eksena, agad na binuksan ng mga tao ang tiyan ng ahas at di nagtagal, e tumambad sa maraming tao ang kalunos-lunos na katawan ng matandang babae na wala ng buhay. Agad na kumalat ang mga video sa social media at sa katunayan, maaari mo pa rin itong makita magpahanggang ngayon.
Isa pa sa mga terror o nakakakilabot na reptile sa bansang Indonesia ay walang iba kundi ang hari o apex predator sa mga ilog o kahit sa dagat, sa mga sapa at sa mga bakawan. Walang iba kundi ang saltwater crocodile. Ang saltwater crocodile ay isang killing machine. Hindi na sila binago ng ebolusyon dahil ang build ng katawan nila ay perpekto na para kumitil o bumawi ng buhay. Kumbaga wala ka nang kailangan pambaguhin. Halos pareho lang ang itsura ng mga buhaya na ito sa kanilang mga ninuno panahon pa ng mga dinosaur. Tama, panahon pa ng mga dinosaur. Kaya naman tinatawag din ang mga hayop na ito na mga living dinosaur. Maraming klase ng crocodiles o buhaya, pero magfo-focus tayo sa pinakamalaki at notorious na uri ng buhaya. Notorious dahil nakakapagtala ng tao ng pagpatay sa mga tao na umaabot sa bilang na humigit kumulang isang libong katao. Ganyan kadami ang bilang ng mga tao na namamatay taon-taon dahil sa apex predator na ito. Bukod pa dyan ang bilang ng mga inatake pero nakaligtas. Ang mga saltwater crocodile ay tinuturing na pinakamalaking buhaya sa buong mundo, dahilan kung bakit kinakatakutan ito ng maraming tao. Kung naaalala mo si Lolong, pwes siya lang naman ang pinakamalaking buhaya na naitala sa buong mundo magpahanggang ngayon. Meron siyang haba na lagpas anim na metro at isa sa mga nagdala ng takot sa buong Pilipinas nang siya ay madiskubre at mahuli sa probinsya ng Agusan del Sur. Base sa pag-aaral, kayang-kayang umabot ng mga saltwater crocodile sa haba na pitong metro at pwede din silang umabot sa timbang na siyam na raan hanggang isang libo at limandaang kilo. Ang dahilan kung bakit lumalaki ang mga buhaya sa hindi kapani-paniwalang laki at bigat ay dahil ang mga buhaya ay walang finite na lifespan. Ibig sabihin, habang sila ay tumatanda, palaki lang sila ng palaki at walang makakapagsabi kung hanggang ilang taon sila mabubuhay dahil hindi sila namamatay dahil sa katandaan. Tama, ang mga buhaya gaya ng crocodile at alligator ay parang semi-immortal. Hindi naman sa hindi sila namamatay, kundi wala lang talaga silang eksaktong edad na posibleng mamatay ang isang matandang hayop. Maaari silang mamatay sa wild dahil sa sakit, iba pang uri ng predator, sugat, impeksyon at mga aksidente. Pero ang pagtanda, hindi uso yan sa mga hayop na ito. Ang mga saltwater crocodile ay mga ambush predator. Ibig sabihin matyaga silang naghihintay sa ilalim ng malabong tubig hanggang sa may magtangka na lumapit na hayop sa kanila. Tapos saka sila susunggap na para bang kidlat. Dahil sa laki ng mga hayop na ito, hindi na nakakagulat na malaki din ang kinakain nila. Kasama na dyan ang mga baka, kalabaw, kambing, unggoy. Basta halos lahat ng uri ng hayop kinakain nila dahil pinanganak talaga ang mga hayop na ito para pumatay ng ibang hayop. Kasama na dyan ang mga tao. Ang paraan ng pagkain ng mga buhayang ito matapos nilang kagatin ang kanilang biktima ay ginagamitan nila ito ng special na moves o pwede mong sabihin technique para maglagas-lagas ang laman ng pagkain nila. Tinatawag itong death roll at sa oras na ikaw ay makaranas ng moves na ito, napakaliit na ng tsansa mo na mabuhay pa matapos silang magpaikot-ikot habang kagat-kagat ang braso mo o kung ano pa mang bahagi ng katawan mo ang nahagip nila.
Sa mga nakaraang dekada, nangingibabaw ang Indonesia sa mga pinakamaraming naitalang mga pag-atake ng saltwater crocodile sa buong mundo. Umabot ng nasa isang libong katao ang naitalang pag-atake sa bansang ito at ikinasawi ito ng nasa apat na raan at limampung katao. Ang populasyon ng mga saltwater crocodile sa Indonesia ay talamak dahil protektado ang mga hayop na ito ng batas nila. Isa pa, binubuo din ng Indonesia ng maraming isla at mga arkipelago, dahilan kung bakit maraming tao ang nakatira malapit sa mga bahaging ito ng bansa. Nandito din kasi ang kinabubuhay ng mga tao. At dahil nga maraming record ng mga pag-atake at pagpatay ng mga buhayang ito sa Indonesia, isang search mo lang sa internet at tiyak na maraming bubungad sa'yo. Isa sa mga tumatak sa mga tao ay ang isang babaeng kuwarenta y singko anyos na nangingisda sa isang ilog sa Indonesia. Inatake siya ng isang malaking buhaya at agad na kinain. Di kalaunan, nahuli ng mga tao ang nasabing buhaya at tumambad sa kanila ang isang paa ng biktimang babae na nasa loob ng tiyan ng buhaya. Hindi naman kaila sa atin na delikado ang mga hayop na ito, kaya naman mas mabuti na umiwas sa mga ito kung sakaling ma-encounter mo sila sa wild. Pero kung isa ka sa mga Indonesian na nakatira malapit sa tubig, kailangan mo talagang magdoble ingat dahil ang mga saltwater crocodile ay magaling magtago. Hindi mo sila mararamdaman na gumagalaw sa ilalim ng tubig, kaya naman mabibigla ka na lang talaga kapag sila ay umatake at maaaring yun na ang huli mong sandali. Nabanggit natin kanina ang King Cobra, pero bukod sa mga ahas na ito, sandamakmak din ang mga makakamandag na ahas sa bansang Indonesia. Nasa pitumpu ang bilang ng uri ng mga ahas sa Indonesia ang nagtataglay ng mga fatal na kamandag sa mga tao. Ilan sa uri ng mga ahas na ito ay ang mga Javan Spitting Cobra, Malayan Krait, Russell's Viper, Wagler Pit Viper, Malayan Pit Viper, at marami pang iba. Lahat ng ito ay nakapagtala ng mga tao na nasawi dahil sa taglay nilang kamandag. Bukod naman sa lupa, meron ding mga makakamandag na ahas sa dagat ng Indonesia na kung tawagin ay mga sea snake. Ito ay ang mga banded sea krait, kilala rin bilang blue-lipped sea krait, Kalimantan sea snake, common sea snake, Peron sea snake, at marami pang iba. At siya na nga ang mga uri ng reptiles na kinakatakutan ng mga tao sa bansang Indonesia. Paalala muli, huwag kakalimutang mag-like at mag-share sa ating video. Kita kits!